Bumubuhos na ngayon ang tulong sa isang lolo sa Palawan na nag-viral dahil sa panawagang makasama na ang kanyang tatlong anak, 3 dekada mula nang makalaya siya sa bilangguan. Yun nga lang, dalawa pala sa mga anak ni tatay, pumanaw na. Balikan natin ang kanyang kwento sa pagbabalita ni Mobile Journal Yeddha Pascual.
Mahigit 3 dekadang nakulong ang isang lolo sa Palawan. Ngayong nakalaya na siya, hiling niya makapiling ang mga anak na matagal na panahon niyang hindi nakita. Tila tinadhana raw na pagtagpuin ang landas ni na Tony Cal, isang vlogger, at Lolo Alberto Torrevillas, 80 anyos. Habang nasa biyahe at naghahanap kasi ng matutulungan si Tony Cal, nakita niya si Lolo Alberto na mag-isa at naglalakad. Nang kanyang kinausap, doon niya nadiskubre ang mapait na nakaraan ni Lolo. Si Lolo pala nakulong noong 1987 at may naiwang tatlong anak.
Ang pagkakasabi niya po, nadadalaw naman po siya ng mga anak niya dati. Kasama pa po yung dati niya kinakasama. Taong 1990 pa po. Kasi dati daw po sulat-sulat lang. Taong 1991, yung last communication po nila ng kanyang mga anak. After po nun, naputol na. At hanggang nakalaya po siya ng 2021, eh hindi na po sila nagkakontakan.
Matapos makapanawagan si Lolo sa vlog ni Tony Cal, may mga viewers na tumulong na matunton ang tatlong anak ni Lolo. Kaya lang ang panganay at pangalawang anak niya, pareho palang namayapa na. At ang bunsong anak ni Lolo na dumidede pa noong makulong siya, ngayon may sariling pamilya na sa Laguna.
Long. Ayos lang. Oo. Buhay ko ba mga kapatid mo?
Gustuhin man ni Lolo na lumuwas pa Maynila, hindi na raw kakayanin ng kanyang katawan. Kaya ang hiling niya, makalipad sana papuntang Palawan ang kanyang bunsong anak.
Hindi ko sila makita na, pero mahal ko pa rin sila. Kaya hanggang doon na lang ako. Panay panalangin ko na lang sa Diyos na sana na magkita kami ulit. Kaya gustong gusto ko na rin naman sila makapiling sana. Eh, ang ano, paano ko sila makakapiling? Malayo sila. Malayo din ako. Sana, kung matulungan niyo ko na yung anak ko mapunta rito.
Sabi nga ni Lolo, nakulong man siya ng mahabang panahon, ang pagmamahal niya sa kanyang mga anak hindi nagbago. Kaya ang kanyang hiling, muli sana siyang makapiling. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang Mukha ng Balita.